Isang mapagpalang Sunday po sa bawat isa po sa atin, mga kapatid, kaibigan. Yan, good morning po sa inyo at sa ating Panginoon. Yan, salamat po sa ating Panginoon sa muli niya sa aking pagdako sa oras na ito upang i-share po sa bawat isa po sa atin yung binigay po sa akin ng Lord dito po sa Mga Awit chapter fifty-one verse ten. Tara po atin pong pakinggan at uh, pagbulay-bulayin natin ang salita ng Panginoon na ipinagkaloob niya sa atin sa umagang ito for our uh, morning devotion. Yan. Morning devotion natin sa Lord. Sabi po dito sa Mga Awit chapter fifty-one verse ten, likhaan mo ako ng isang malinis na puso, O Diyos, at magbago ka ng isang matuwid na espiritu sa loob ko. Ulitin ko po ulit. Sabi sa Mga Awit chapter fifty-one verse ten, likhaan mo ako ng isang malinis na puso, O Diyos, at magbago ka ng isang matuwid na espiritu sa loob ko. Yan. Ito po ay isinulat or isin- sinabi, amen. Ito po yung dalangin, amen, dalangin po ni Haring David sa Diyos, na ang kanyang dalangin sa Panginoon ay humihingi siya sa Panginoon na lini, likhaan siya ng Diyos ng malinis na puso at magbago ng matuwid na espiritu sa loob ni David. Yan po yung prayer po ni Haring David sa Diyos na sinasabi niya, na sinasabi niya sa Diyos na, Panginoon, likhaan mo ako ng malinis na puso at magbago ka ng isang matuwid na espiritu sa loob ko. Amen po. Kumbaga, kumbaga sa buhay po natin, mga kapatid, no, uh, maging katulad din po tayo ni Haring David, the way tayo magpe-pray kay Lord, the way, the way we pray, amen, sa ating Panginoon. Sabihin po natin yung ganitong uh, sinabi ni David, ganito rin yung sasabihin natin sa Panginoon na likhaan tayo ng Diyos ng malinis na puso at magbago or, or bigyan tayo ng Panginoon ng pagbabago ng isang matuwid na espiritu sa loob natin, sa buhay natin, or sa pagkatao natin. Kasi tayo bilang mga tao, mga kapatid, kaibigan, di ba po, nakakagawa tayo ng pagkakasala, pagkakamali sa harapan ng ating Diyos. Kaya nga sa tuwing tayo po'y mananalangin sa Panginoon, hindi po natin dapat kakalimutan ang paghingi palagi ng kapatawaran sa Panginoon. At yung prayer natin na linisin tayo ng Panginoon. Amen. Sa lahat ng ating mga karumihan na ating nagagawa sa pamagitan po ng kasalanan, amen, mga pagkakamaliman, amen po. And tayo bilang tao, di ba po, minsan natitempt, minsan natitempt po tayo, natutukso tayo sa iba't ibang mga bagay. At kailangan sa atin na makita ng Diyos na kung tayo man po ay naka, na, natitempt sa ibang mga bagay, gusto ng Panginoon, lumapit ka sa Kanya kaagad. Hingi mo ng tawad yun. At sa tuwing yun nga, magpe-pray ka, magdarasal ka sa Diyos, yun ang hingi mo sa Kanya tulad na sinabi ni David sa Diyos na, Panginoon, likhaan mo ko ng malinis na puso Amen. At baguhin niyo po yung, uh, magbago ka ng espiritu sa loob ko. Lagi natin i-ask kay Lord yun. Lagi natin ihingi sa Lord yun. And si God naman, ready naman siya. Lagi siyang handa para ibuhos sa'yo yung banal niyang dugo, holy blood, para linisin ka niya from your head to toe, even your mind, even your heart. Amen. Andyan ang Diyos, handa siya para una, patawarin ka niya, and pangalawa, para hugasan ka niya, linisin ka niya. Amen. Sa pamagitan ng kanyang banal na dugo. Kaya pag ikaw nakakagawa ka ng hindi maganda sa harapan ng Diyos, sa isip man, sa salita o sa gawa, agad kang lumapit sa Panginoon by prayer. Pagsisihan mo kaagad yon. At yan ang dalangin mo na, Panginoon, linisin mo yung buhay ko, patawarin mo ko, likhaan mo ko ng bagong puso, malinis na puso, bagong espiritu sa loob ko. At kapag nangyari yon, hindi mo na uulitin yung ginawa mong mali o kasalanan at lalakad ka na, amen po, sa tama. Lalakad tayo sa nais ng Diyos sa buhay natin. Amen po. Kaya yung, uma-, yung devotion natin, amen, sabi rito, likhaan mo ako ng isang malinis na puso at magbago ka ng isang matuwid na espiritu sa loob ko. Yan po yung prayer natin din dapat sa Panginoon, like Haring David. Amen po. Para sa ganon, everyday ng buhay natin, nalilinis tayo. Amen po. Na, na-fresh yung buhay natin kasi lagi natin hinihingi sa Lord na linisin niya tayo, baguhin niya tayo. Amen po. And lamang, nawa mapagpala tayo sa word ni God na binigay niya sa atin sa umagang ito. And God bless po. Mahal tayo ng Panginoon and mahal ko po kayo. Bye-bye and God bless.